So, eto yon. Talaga daw palang hindi uma-attend ng meeting eto si Marcos Junior sa Department of Agriculture. Kaya pala sinasabi na itong mga pulahan, itong mga dating pulangaw na ngayon ay nagiging anti-Marcos na, mukhang hindi talaga nagtatrabaho eto nasa Malacanang. Hindi nagtatrabaho para sa ating bansa at lalong hindi na rin or hindi rin nagtatrabaho para sa departamento na kanyang gustong or kanyang hinahawakan ngayon dahil gusto niya. 'Di ba? May hidden agenda ba talaga? Bakit, bakit, bakit ganon? Sa halip daw na mapabuti, bumuti ang kalagayan ng ating bansa pagdating nga sa, sa estado o pagdating sa mga presyo ng mga bilihin, lalong lumalala. Na akala natin, akala ng mga pulangaw ay masusolusyonan netong kanilang idolo. Maaayos daw ang buong bansa ng isang Marcos Junior Kung kaya daw niya ang buong bansa, ay lalong kaya niya ang isang departamento katulad nitong Department of Agriculture. So ano pong nangyari? Mukhang lalong lumala. Lalong lumala. Kaya nagtataka ang mga kababayan nating nag-iisip ng tama kung bakit kinuha itong posisyon na ito. Na sa tingin ko rin, totoo ah, maraming qualified, maraming pwedeng ilagay dyan sa pwesto na yan na, na alam natin ay makakatulong din para solusyonan ang mga problema nga sa Department of Agriculture. Pero my God, ang tagal na, mag-iisang, may isang taon na mahigit, di ba? Na nasa pwesto or na pinamumunuan nito si Marcos Junior ang Department of Agriculture. Pero eto ah, nakakagulat to. How many of these or those two meetings was the president present? Sabi ng isang kongresista. At ang sagot ng isang A S E C ng D A, none. Wala sa meeting. Kahit ba Zoom? Uh, through Zoom lang, wala etong, etong head na ito. Wala daw. O ay parang totoo nga. Anong ginagawa mo sa pwesto na yan kung hindi ka pala uma-attend sa mga meetings? Di ba dapat ikaw ang namumuno? Di ba dapat ikaw ang nagpipreside ng mga meetings na yan? Dahil ikaw yung secretary ng departamentong yan. So eto ah, eto lalong nadismaya dito, hindi lang po tayong mga nag-iisip ng tama, tayong mga Kakampink, kundi pati na rin yung mga dating pulangaw, mga dating maka-Marcos, na ngayon ay nagiging anti-Marcos na. Sila po ngayon ang nagngangangalngal at inaamin na rin nila na lalong lumala ang sitwasyon ng ating bansa. Pagdating po sa mga agricultural products, lahat po yan ay nagtataasan ng presyo. Sinong kawawa? Tayong lahat. Sinong mas kawawa? Yung walang-wala.